Hindi lamang mga malalayong syudad sa ibang bansa ang narating ng programang Ang Dating Daan o ADD, kundi maging ang mga malalayo at liblib na lugar sa ibayong dagat. Halimbawa dito ang Almerim sa bansang Brazil na kahit halos nasa dulong bahagi na ng naturang bansa at naabot pa rin ng pangangaral ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng programang Ang Dating Daan. Ito ang balita ni Dave Tirao.
Sa loob ng 38 taon, naging tanyag ang programang Ang Dating Daan hindi lamang sa Pilipinas, kundi maging sa ibayong dagat. At dito sa bansang Brazil, hindi lamang ang mga progresibong mga syudad ang naabot ng programa, kundi maging ang mga malalayo at mga liblib na lugar dito. Isa sa itinuturing na remote o liblib na lugar sa Brazil ang Almerim sa estado ng Pará. Mula sa business capital city ng Brazil na Sao Paulo, 5 oras ang biyahe sa eroplano bago marating ang pinakamalapit na paliparan sa Almerim, ang syudad ng Macapá sa estado ng Amapá. Mula rito ay gugugol naman ang halos 9 na oras na biyahe sa liblib at masukal na Amazona para marating ang Almerim. Subalit kahit ang malayong dakong ito ay narating ng pangangaral ng salita ng Diyos ni Brother Eli at Brother Daniel sa pamamagitan ng programang Ang Dating Daan o O Caminho Antigo dito sa Brazil.
Esta igreja que existe no tempo do Você entende o que eu quero dizer? Porque você todos português, né? Há vida noutra parte do universo.
Isa sa nakapakinig ng programa, ang pamilya ni Francisco Rodriguez.
Eles descobriram.
Ayon kay Francisco, nung una ay tila ayaw na niyang maniwala sa relihiyon dahil puro mali ang kanyang nakikita.
Então eu percebi que não tinha necessidade então para ir para as igrejas, porque eu via tudo errado.
Subalit hindi siya tumigil ng pagdalangin sa Diyos na sana ay masumpungan niya ang katotohanan.
Porque a única coisa que eu pedia para Deus não era riqueza, nunca pedi roupa nova, nunca pedi carro, nunca pedi casa bonita. O que eu pedia para Deus <laughs> era a igreja. Foi a verdade, foi a única coisa que eu pedi para Deus.
Se Deus tem um povo, Deus tem uma igreja. Eu não sei onde é que está, mas eu tenho certeza que Deus tem um povo e uma igreja.
Isang araw ay napakinggan ni Francisco ang programang O Caminho Antigo at agad nakuha ang kanyang atensyon sa estilo ng pangangaral ni Brother Eli dahil hindi ito nagkukwento kundi binabasa at may batayan sa Biblia ang lahat ng kanyang ipinangangaral. Dahil dito ay nabago ang kanyang pananaw at naging buo ang kanyang paniniwala na ang samahang itinataguyod ni Brother Eli ang totoong samahan sa Diyos. Dahil dito ay sinikap niyang makipag-ugnayan sa Members Church of God International o MCGI. Laking tuwa ni Francisco at ng kanyang pamilya nang marating ng grupo ang kanilang lugar.
Eu também nem acreditei que eles fossem vir aqui na minha casa. A gente mora dentro dessa Amazônica aqui, nessa mata, num lugar tão isolado. Mas eles vieram até aqui na minha casa. Eu mesmo eu não acreditando. O irmão chegou, bateu na minha porta. Eu vim para batizar. Estamos aqui, graças a Deus. Muito feliz.
Sa kasalukuyan, ang pamilya ni Francisco ay mga aktibong miyembro ng MCGI sa dako ng Almerim. Dave Tirao, UNTV News and Rescue, Brazil.